So, ipaangat pa ta sa Ginoo. Ngano man? Gigamit man ta sa kanayaan. Di pa tawag ng mag-abot dito. Ilibog kaayo. Murag kuang-kuan ma'am an kuang kay hangas ba? Murag landog, dangog. Duol duol na ta ma'am sa area. Oh.
Tuloy lang. Pero na pa siguro lisod nga dalan katong yung na-encounter. Ulit pag imagine.
Dodo. Bag, ira. Ha? Amo? Tuga nang kulado na 32 ka meter nakagamay.
Sumputon ando kaniyog. Sumputon ando kaniyog.
Adon.
Sud gani nan 100 kasi.
Yung hukay namin, ma'am. Oh. Hindi pa rin sigurado kung <laughs> basta dito na area yung pinaka malaking malakas na galaw.
Yung isa din.
Kabilaan.
Kabilaan.
Kabilaan heart.
Oh, palino, palino.
Yung crocodile. Ay, bao. Naka
May naka ano dito? May busay dito? May slide lang na onti ba? Slide lang na. Sapa, sapa. Chris.
Ito yan.
Ah, dyan, sapa ano yan? Okay. Mukhang binasag to ah. Binasag nyo?
Hindi.
Yan, yan.
Hindi, ano lang. Kinuhaan ng mga
No? So ngayon, i-remap natin to. Ang mapping natin kasi unang-una, ang nag-decode dito siya, si Sir. Madumi to dati. Ano ba? Hugaw. No? Hindi mo talaga makita yung ano, itsura. Nung nilinisan nila to, lumitaw yung ulo ng turtle. Ayan, no? Tapos, yung katawan niya, ito. Makikita mo siya kung nasa side view ka at nasa top view. Yung mukhang turtle siya. Pag side view, makikita mo yung ulo lumabas. Di ba? Ngayon, pag andito ka naman sa top view, unang-una mo makikita, yung may engraved din na ito. Yan. Yan, oh, ito. Saka may naka-slide na, para ito, slide ba? Yan, oh. Ginawa nila slide. Yung ulo niya, hindi siya diretso na parang bilog ba, pero tumabingi na onte. Onti lang ba? Onte. Dito, oh. Yun, oh.
Nakatingin siya.
Medyo nakaganon. <clears throat> Pero, ang kagandahan sa kanya, ito nagbigay ng direction sa kanya, oh. Ito. Oh my God. Pag nasa taas ka, naka-opening.
Hindi makita.
Ito, pag gano'n, oh.
Letter C.
Oo, ito. C. Yan, C. Kasi siya, ibig sabihin, opening. Meron siyang tinitingnan ng malayo. Malayo to eh. Meron sa creek. Meron dun. So, dalawa yan. Dalawa. Ibig sabihin, dalawa tinitingnan yan. Ito, ano kaya to?
<laughs> Anong klaseng sign?
Ano klaseng sign yan? Ha? No? Kung titingnan mo, anong klaseng sign siya? Para sa akin, yan ay tinatawag natin formation ng terrain. No? Medyo bukid kasi. Ibig sabihin, kabilaan, mataas. Kabilaan, mataas. Kabilaan, mataas. No? Kabilaan, mataas. Terrain lang to, ibig sabihin. Pero ito, pumapasok to ng orientation doon sa may natin. Mamapping natin to kasi ito mismo ang direction na kukunin natin. Ito.
Ah, dito ba dito?
Yan. Turtle to. Malaking turtle.
Oh, malaki.
So, lumabas lang siya. No? Kumbaga, wala na siyang ano, wala siyang paa. Diba? Oh, parang heart na rin, siyempre. Nakita natin, parang heart din ang dating. Eh, no? Yan. So, ngayon, kung i-mapping natin siya, nasa west orientation siya, ibig sabihin, nandun. Banda doon. Ibig sabihin, doon yung garrison ng Hapon dati. Garrison ba? So, doon yung nagkakampo yung mga Japanese before. No? Pagdating dito sa kabila, north. North, ibig sabihin, water element. Di ba?
Water element.
Water element, ibig sabihin, andyan sa norte ang item natin. Nasa water element, nasa tubigan. So, kuha tayo ng counter sign niya para makuha talaga natin yung saktong location ng target natin kasi nasa tubigan eh. Yung isa hindi, wala. Nasa west siya, orientation, nandun banda. Hahanapin to. Hahanapin natin yung counter sign nito para mapuntahan natin. Kasi malaking deposito siya, turtle kasi ito eh. Baka mayroon tong kuweba, may cave, may tunnel ba? Kasi may nakita akong counter sign doon. May nakita kayo doon? Napansin? O, napansin nyo? Hindi. Papansinin ko ha, pupuntahan ko. Dadaanan ko lang. Dadaanan ko ng onte para makita nyo, no? So, tayo. Pupuntahan na natin ngayon ha. Ngayon na, on the spot tayo. Pupunta tayo doon. Ha? Ito ha. Puntahan natin to. Dito. Kailangan gamit natin ha. Ito, nilinis nyo rin, no? Nilinis na yung forma. Ha? Ito, may nakita pa dito. Actually, hindi siya X mark. Mukha lang siya X kasi kung titignan natin, X na siya, nag-X na eh. Pero hindi yan yung tinatawag na treasure online. Ang ibig sabihin niyan, creek yan. Creek. At may lumang mga creek dito before na hindi dinadalaw yan ng tubig.
May isa doon.
No? Sa taas. Tsaka dito. So iba, tsaka iba, old road. Lumang daan. May lumang daanan dito. Daanan ng Hapon before. Ngayon, ang pupuntahan natin dito, yung papunta dito. Ito. Ito, papunta dito. Yan. Ito kasi creek to eh. Yan oh. Creek yan. Ibig sabihin yan, sapa. No?
Ito, ang kahulugan naman yan, parang naging stone map na siya. So, pupunta tayo doon sa kabila. Oh. Ito na, ito na. So, ito, kung makikita natin, ito na yung counter sign ng turtle. Oh, counter sign ng turtle. Oh, kung titingnan natin, talagang ano, ang ganda ng pagkaka-engrave, oh. Linis ba? No? Ibig sabihin, meron tayong tunnel sa ilalim. Tunnel to. Kasi naka-letter T sign. Yan, oh. T sign. Ito naman, parang naka-network tunnel ba? Naka-network tunnel siya, ano? Ang tunnel to eh. Tunnel sign. Ang tanong, saan to? Pupunta pa rin tayo doon kasi dahil dito. To. Yan. Opening to eh. Pupuntahan natin yan. Papunta doon. Nasa west orientation. Yes. Doon tayo. Doon tayo doon. Puntahan natin. Wala tayong gamit ha. Wala tayong gamit ha. Yung pagdating. Ay, naku ito. Ganun. Tagal na to.
Tagal na, tol. Tagal na.
Ha?
Tagal na.
Ano yan?
Kita ko yan.
Heart. Okay. No. Yes.
Go.
Okay. So, meron siyang counter sign, another sign, no? Kung titignan natin siya, meron siyang deposit. Oh. Ayan siya, oh. Ibig sabihin, nag-iisang deposit. Tapos, meron na siyang replica. Alam mo yung replica doon sa may ano, turtle sa taas. Ayan yan, oh. Replica. Tingnan natin siya. Matulis kasi. Papasok siya ng west orientation. Ang tatamaan niya, yung heart.
Double heart.
Oh, yung malaking heart. Ayun, oh.
Double heart.
Double heart. Ayan, oh. Double heart. Ibig sabihin, Counter sign niya. Heart. Kasi wala na siyang, hindi na siya wala na siyang pangwak doon ba?
Go, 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 go.
Wala nang batong.
Padayon.
Oh, papunta doon. No?
Mo-proceed pa.
Ngayon, ito yung double heart na sinasabi ni sir. Kung titignan mo, side by side nito, heart, ayun, oh. Heart.
Yan.
Inuupuan lang ng hapon yan dati. <laughs> Inuupuan nila yan. Yan, oh, heart, ayun, oh. Yan, heart. No, hugis heart. Pero kung magaling kang tumingin, talagang makikita mo heart talaga siya. Yan, oh. Big heart. Ibig sabihin, pag sinabing big heart, malaking deposit. Kasi double yan, eh. Yan. Ito pa. Kabila. Ito pa, oh. Ayan, ito. Ito kabila. Big heart. Ang tanong, bakit naka-slide? Hindi na lang ginawa nung hapon, nilagyan dito na sa taas na heart, no? Ba't in-slide pa nila? Ba't kaya?
That's my heart.
No? Analyze ba? Analyze natin. Bakit naka-slide siya? Nasa side siya.
Sa lupa. Sa tirin.
Kasi, yung terrain natin, naka-baba, naka-slope. Kaya ang ginawa niya, slope din. So, kumbaga, dudulas lang yun, ano, tunnel na, ano natin, yung item natin. Para andito lang yung target natin ba. At saka, unang-una, meron siyang bato naka-passageway. Ito. Yan, naka-open siya ba? Ito. Yan, naka-open yan. Ibig sabihin, oh, sa part nito. O, halimbawa, ito. Yan. Papasok siya sa part na to. Meron siyang daanan ba ng hapon? Ginawa niya yan, passageway kasi yun yung daanan papunta sa item natin.
Nangyari na ba?
So, ang gagawin natin,
It's we.
lalakad lang tayo ng mga ilang metros ang layo. Kung tama yung dig site ko sa ano. Ako masabi. Ha? Tama yung dig site ha.
Ano, sir?
Sige daw. Mismo si Sir daw ang maghakbang. Mula siguro mga 6 meters ang layo.
Big heart.
Siguro mga 6.
Double heart.
Yan. Yan. So, ibig sabihin, kung 6 meters to 7 meters, yan yung unang, yung nakita oh. Yung bato. Yan oh.
Pointer.
Marker. Pointing downwards. Ibig sabihin, ayan oh. Unang nakita, yan lang unang-unang nakita ng marker sa 1 feet. Yan, itong bato. Ibig sabihin downwards. No? Pababa. Ito. Trail mark kung tawagin natin, no? Going down, pababa. Ayan, no?
So,
Ito yung pinaka, ano, pababa dyan. So, tama yung dig site ni sir. Walang mali sa dig site. No?
may marker pa kami. So, ito.
Nakuha.
Kuha yung una. Surface lang to.
Ah, solve piece lang yan.
Oo, tapos yung kaso
Paa. Ano ba to? Paa? Ano ba to?
Na, binasag, sir.
Ah, binasag na to? O, ganito na itsura nito.
Hindi na binasag, hindi yan.
Ah, hindi binasag to?
Ganyan yan, forma, sir.
Ah, ganyan. Going down. So, down. So, ibig sabihin, hindi basag. Tingnan maigi ako, ah. May forma talaga siya, no?
Ay, ito yung buok yun.
Naka-down daw yan. Nandun sa ilang feet to? Sa ilalim niya, nakaganyan.
May mga
So, anong tuturo? Yung trail mark dyan sa 1 feet. Ito, nakita na yung pangalawa. Ano ba? So, ibig sabihin, meron pa silang mga maliliit na trail mark.
Meron pa mga maliit. Mga buak.
Ganun to, sir.
Parang ano, no? Butas na, ano. Ito, under. Nasaan na? Nasaan na? Ano mo? Saan pa iba?
Mga bata.
Ah, ito. Meron pa.
Ito na.
Ah, binasag yung ano.
Ah, binasag na daw nila yung mga ibang marker. Pero legit naman talaga nakita natin, you know? Di ba? So, ibang sa 1 feet pa lang, may nakita na silang trail mark. Yan. Lumabas. Yan, sunod yun. Kasi may mga itim-itim na.
Ano ba itong dito?
Tsaka may mga bato dito. Tatlo ba yan?
Tatlo, tatlo.
Ha?
Tatlo.
Ah, tatlo ba to? Ah, ito. So, ibig sabihin,
Natabon ng isa.
Triangle ang
ito, naka-triangle position yung bato. Ito, isa. Ito. Pakita mo sa surface. Ito.
Dito na banda, Loy.
Ito.
Ano?
Oh.
Yan, ito. Yan, oh.
Di sa imo nindugan nga doon sa ubos. May kahoy.
Yan, naka-triangle position.
Yan.
Ibig sabihin, isa, dalawa. Yan.
Ano isa dito, sir? Oh, pastor.
Tapos dito, natabunan na lang. Ito.
Ano isa dito, sir?
Oo.
Tatlo. Ibig sabihin, naka-center lock. Naka-center lock na siya sa triangle. Yun yung tamang spot natin ng dig site. So magaling si sir, palakpakan natin yan. Magaling. Magaling, magaling.
Glory to the Lord.
May ano kasi ako binasihan ko dyan, yung passageway.
Magaling, magaling. Ano? Alin?
Yun ang kinumpasan ko.
Ah, meron din. Ayun. Oh, ayun. Ah, so, ay, ito pala. Ayun, may nakita ako dito. Ito. Turo nyo na lang, hindi ko na nakita. Ito. Passageway. Tama rin sir, may passageway nga, oh. Naka ano, to.
Kunin ko.
Nakapader, oh. So, palihis ba? Palihis. Palihis siya. Imbis na diretso, palihis.
Nawala na sila.
So, dyan siya. Ang forma niya. So, tama yung dig site. Walang mali sa dig site. Ayos. Galing mo.
May palaka pa dito, sir, oh.
Ha?
Nagkuan.
May palaka pa dito?
Adobo siya.
Hindi nga. Ano?
Hindi ka mo ng ido na.
Ang hinanap ko na
Magaling yung ano, oh. Yung creek.
sa ganito, sir, oh, yung patay na na creek.
Patay na creek.
Oo.
Ayan, oh. Yung creek na buhay. Tapos may patay na creek.
Naghanap siya kaya na ng mga creek na kaigo na ba?
So, talagang katabi niya, katabi ng creek yung ano, item.
Ano si Pastor, bale pagkumpas ko dyan,
So, oh.
north automatic.
Oh, automatic north.
Oh, tapos dito yung malaking baliti.
Water element.
Pasok siya.
Ah, sa puno din.
Yung pinakamalaking baliti.
Oh, dyan din.
Kaso nabuwal ng bagyo.
Ah, na ano na. Dito banda.
Oo.
Banda. Sa kakapanood ng
Vlog.
Kung wala mabuwal.
vlog. Hindi lang sa akin, no?
Nakapanood ng jongpitz.
Ito, mga ka-teach natin. Hindi lang sa akin. Sa iba din, no? So, ibig sabihin, yung pagtuturo namin sa vlogging, hindi para sa amin lang, para sa iba. Diba? Kasi yung iba, nagbabaka sakali. Sa mga may mga site, tinitingnan nila kung ano yung mga nakikita nila. Nakikita sa amin, no? Hindi lang sa akin. Pati sa mga ibang treasure hunter, no? Nanonood sila. Kino-compare nila, pare-parehas lang naman, no? Kung ano yung turo ng iba, turo din ng iba. Halos pare-parehas lang.
Pero sa iyo, Pastor, kadalasan tiningin niya kami.
Ah, ganun talaga. So, salamat ako. So sila talaga, kadalasan daw sa akin talaga.
Followers to, <laughs> followers lahat.
No? So tama yung dig site ni sir. Walang mali sa dig site kasi mayroon tayong nakita trail mark. So ibig sabihin, ang tanong na lang yung lalim. Turtle kasi yung pinagbabasehan. Ibig sabihin, pag turtle, malaki yung baon. Hindi biro.
Good.
No? At may creek pa. Baka lumagpas na naman tayo sa ano.
Dodo.
Ayan, pag na-X yan, boss. Ito yan. Sakto.
Tingis gamay.
Ayan. Balik yan. Ayan o. Okay na bumalik. Ayan o. Dito. Ayan dito. Iba to. Na nakuha.
Hanggang minaliitan namin ang meter.
Ayan. Ayan na natin yung direction. Tama naman yung direction. Ako hindi na kukuha ng ganun.
Tuyok na.
Okay ko na to ah. Wala namang ibang tinuturo to kundi dyan lang. Oh.
Tingnan mo, oh. Tingnan mo dito. Mahatak na siya. Oh. Ayan, oh. Dahan-dahan. Dahan-dahan lang yan, ha. Diba? Ayan, oh.
Sir, baka mabali. Diyan. Sorry.
Ayan siya, oh. Ibig sabihin, malaki item dito. Kahit liitad ko to eh. Sabi mo sa akin, liitad. Ano? Diba, sir?
Tuldukan.
Talagang, ano, gusto ko siya gagalaw mismo. Sarili niya. Ayan, oh.
Ibang ginawa, iba.
Ayan, oh.
Nanginay pa na.
Sige. Okay, sige, angat niya agad.
Mahugan ng.
Sige. Ah, ano, pababa ako. Bakit ako?
Eh.
Kaya hawakan siya.
Uy, di an bakal.
Ah, dito sir.
Ayan. Nakita mo to? Target natin yan. Anomalya yan. Pulang-pula yan, no? Taas reading yan. Ayan, no?
Nag-iba pa na kuan. Nang na pa na kuan. Wa pa. Wa pa. Kuman kuman na may man ni. Murag 18 ba? Tungit. Nalabay ta sa sapa.
Ito man lang sa nito.
Ha?
Pero ito butang klaro.
Kuman niya din na palitin mo.
Ah, meters. Do kami ito.
Okay. Para mabuhi ang busog mga tol.
Butang ngayon.
Nya na.